Pero Doc, automatic po ba kapag sinabi na colorblind, dalawang mata kagad ang mayroon pong color blindness po?
Oh. Pag congenital, usually dalawa talaga, no? So both eyes are affected. Sa certain conditions sa acquired, ang acquired pwede kasing makuha sa metabolic illnesses, no? So mga chronic illnesses tulad ng diabetes, pwede ring mga ocular or mga sakit sa mata na nakaka-apekto sa retina or sa optic nerve tulad ng optic neuritis. Pag sa optic neuritis, isang mata lang ang namaga, pwedeng yung matang yun lang apektado, hindi pareho.
Ah, okay.
Pag dahil sa toxic optic neuropathy, dahil sa poisoning, no? Or dahil sa exposure sa certain kinds of drugs na toxic sa optic nerve, usually pareho din ang apektado. Okay? So, pwede rin, kunwari, accident, trauma, traumatic optic neuropathy, pwedeng isang side lang, yung side lang na natamaan.
Opo.
Okey.
Yun.
Opo.
So, depende sa cause talaga, no? In terms of symptoms, kapag po acquired, usually may kasama siyang ibang symptoms, hindi lang color deficiency, meron ding blurring,
Mhm.
Ah.
yon. So, usually yun yung difference nila.
Okay. Pero Doc, sa correction, paano po ba may mga, syempre po after po nun, di ba, pag na-diagnose na po sila, ano po ba yung mga klase po din, ng mga tests muna pala, Doc?
Okay. So mga tests, ang pinaka-commonly available na screening test is yung Ishihara test for color deficiency. No? So meron tong mga color plates na merong dots na may red at green. Tapos tatanungin ng patient kung nakikita nila yung number na makikita mo kapag meron kang normal color vision. No? So kasi nade-discern mo between red and green, makikita mo yung numbers.
Ah, okay. So yung nasa screen po natin yan, Doc, yung Ishihara test.
Ito nasa screen natin, oh.
So kahit sa bahay, parang po pwede po nila ma...
Yes. Ideally kasi meron tayong standard plates na printed para
Ah, okay po.
Mhm.
doon. No? Tulad nito.
Eto may dala pala si Doc.
<laughs>
Ayun! Ito to.
Sige po, ma-diagnose tayo ngayon.
Okay. Oo nga. <laughs>
So meron pong scoring system, tapos meron din pong standard lighting, and then way of doing the test para masabi mo talaga na ano na suspicious for color blindness.
Opo. Okay. Okay. So wag po natin gawin, no, kung meron po tayong makita sa Google. <laughs> Wag na tayo mag...
Pwede naman itry. Tapos kung hindi mo magawa, get formal testing po.
Oo, mas maganda talaga.
Okay, tama.
And then aside from Ishihara, meron din pong mga color arrangement test tulad ng Farnsworth. May mga disc po na may iba-ibang kulay.
Mhm.
I-arrange mo yun na parang yung gradually yung nag-change yung hues ng color.
Mhm.
Meron ding scope na i-adjust mo yung color para mag-color matching.
Opo.
Yun. So mga iba-ibang test po for confirmation.
Meron bang mga wrong practices or parang paggamit sa mata natin na pwedeng maka-contribute sa Baba ng acuity natin or yung parang mag-iba yung quality nung kulay na nakikita natin?
Usually, hindi naman, no? So, usually, kung acquired man, yun nga, may mga illnesses talaga or mga exposure na nagko-cause nito.
Mhm. Ay, okey.
Means yung normal use ng eyes natin, usually hindi naman, no?
Doc, may question lang po tayo dito. Na kapag po ba yung carrier daw po ang nanay, pwede po ba mapunta daw po sa anak po na babae o sa lalaki lang?
Okay, so pag carrier ang nanay, tapos ang tatay is normal, pag sa babaeng mga anak, pwedeng normal, pwedeng carrier.
Nandun pa rin.
Pero kung ang napangasawa ng carrier na babae ay affected din na male, yung babaeng anak pwede ring meron.
Yeah. Mas mataas yung chances pala.
Then yung iba, carrier. Yung mga lalaki meron.
Oh.
Mhm.
<laughs>
Sa mga congenital and acquired po, meron po ba bang mga ano 'to, may treatment pa po para maibalik yung, maiayos yung color blindness nila?
Okay, unfortunately sa congenital po, wala pong treatment, no?
Ay, mhm.
Kasi cells ng mata yung may problema.
Mhm.
May mga undergoing na research po para sa gene therapy, pero yung effectiveness nito at saka yung availability is currently hindi pa po, no? Wala pa po. Meron pong mga available na special tinted na glasses or
Left.
Glasses?
contact lenses that help mild cases po na maka-discern ng colors, pero hindi ito treatment.
Mhm.
It's just an aid po.
Oh.
Ibig sabihin, habang suot mo siya, na nag-i-improve yung perception ng color kasi nafi-filter out yung ibang colors.
Mhm.
No?
Ay, okey.
Okay.
Pero pag tinanggal mo siya, parang yung pagtanggal mo ng salamin, wala na yung effect nun.
Mhm.
So hindi siya treatment.
Balik na ulit.
So pangtulong lang siya. No?
Mhm.
And it's not for everyone kasi kung mas severe po, usually hindi rin ito tumatalab.
Para dun sa dalawang klaseng color blindness na yung sa may green and red, tama po ba?
Red.
Kasi naisip ko paano po yung mga monochrome naman, meron pa silang wala talaga.
Yes, doon siya usually nag-work. Yon, wala. So wala ka kasi madidiscern na
Ah, okay.
Mm.
colors din, no?